Mga ka-boards, tara, magluto tayo ng mabilisang chili garlic sauce. Let's go! Gagamitin ko ang Han River food processor. Yan, pagsamahin nyo lang yung garlic tsaka chilies. Yan, pagkatapos ng ilang segundo, ready na siya para lutuin. Gumamit lang ako ng vegetable oil. Tapos lagay nyo agad medium heat para hindi masunog. Tapos halu-haluin. Lagyan natin ng 2 tablespoon salt. Pwedeng iodized or rock salt. 2 tablespoon ground black pepper. Tapos 4 tablespoon ng soy sauce. Pampalasa and pampadagdag kulay din yan. Tapos haluin. Pag ganito na yung consistency, luto na yan, ready to serve. Kain tayo, mga ka-boards. Okay to pang food trip or pang negosyo na din. Salamat sa panonood nyo, mga ka-boards, at sana ay nakatulong ang video na to. Peace out.